Kumakalat ngayon ang isang larawan ni LeBron James kasama ang agent ni Nikola Jokić, at mabilis itong umani ng iba't ibang reaksyon mula sa N B A fans. Isa sa mga matunog na boses sa mundo ng sports media, si Stephen A. Smith, ay agad nagbigay ng kanyang opinyon patungkol dito. Ayon sa kanya, posibleng isang uri lang ito ng pang-aasar o pagpapapansin mula kay LeBron. Sa paningin ni Stephen A., tila hindi na si LeBron ang sentro ng atensyon sa Lakers ngayon. Iba na kasi ang kinikilala, at ito ay si Luka Doncic na unti-unting kinukuhang maging bagong mukha ng Lakers, kung sakaling totoo ang mga balita. Pero para kay Stephen A. Smith, kung sakaling totoo man na may intensyon si LeBron na lumipat o makipag-team up kay Nikola Jokić sa Denver Nuggets, hindi raw ito magandang hakbang para sa kanyang legacy. Hindi kasi home court ni LeBron ang Denver. Wala siyang emosyonal na koneksyon sa lungsod, sa fans, at sa franchise mismo. Ang posibleng ending na ito para sa career ni LeBron, ayon kay Stephen A. Smith, ay hindi kasing impactful kumpara kung babalik siya sa Cleveland at doon magtatapos ng kanyang karera. Kung iisipin, may bigat ang sinabi ni Stephen A. Smith dahil kung titingnan natin ang kasaysayan ni LeBron, doon siya unang minahal at kinilala sa Cleveland. Doon siya naging the chosen one. Doon din siya nagbigay ng championship sa isang bayan na halos ilang dekada nang naghihintay. Kaya kung tatanungin mo si Stephen A. Smith, mas magandang opsyon ang last dance ni LeBron sa Cleveland Cavaliers. Hindi lang ito emosyonal, kundi makabuluhan din sa mga fans at sa N B A history. Dagdag pa niya, oo, posibleng ngang mag-team up sina LeBron at Nikola Jokić. Pero ang malaking tanong, babagay ba ang estilo ng laro ni LeBron sa sistema ni Nikola Jokić? Si Jokic na ngayon ang franchise player ng Nuggets. Siya ang sentro ng kanilang offense, siya ang pangunahing decision maker sa court. Kung papasok si LeBron sa team, kailangan niyang mag-adjust. Kailangan niyang tanggapin na hindi na siya ang alpha. At para sa isang superstar na sanay sa pagiging sentro ng lahat, mahirap yon. Mahalagang isaalang-alang dito ang ego, ang role, at ang dynamics ng team. Hindi ito tulad ng dati kung saan kayang buhatin ni LeBron ang isang buong koponan. Sa edad niya ngayon, kailangan na niyang pumili ng tamang lugar kung saan siya hindi lang magiging epektibo, kundi kung saan siya rerespetuhin hanggang sa huling laro ng kanyang career. Kung totoo ngang twenty twenty-six hanggang twenty twenty-seven ang target niyang final season, dapat ay pag-isipan niya ito ng mabuti. Ang huling impression ng isang legend ay sobrang importante. Hindi lang sa fans kundi pati na rin sa buong basketball community. Kung magtatapos siya sa Denver na hindi niya hometown at hindi rin siya ang tunay na mukha ng franchise, baka hindi ito mag-iwan ng magandang alaala. Para sa maraming fans, mas meaningful kung babalik siya sa Cleveland Cavaliers, ang lugar kung saan nagsimula ang lahat. Ang lugar kung saan siya tinuring na anak, at kung saan siya pwedeng magpaalam bilang isang tunay na alamat. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel, para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.